Magandang araw, mga kababayan. Maligayang pagbati sa inyong lahat. At mula sa Pasig at saan mang sulok ng Pilipinas, kayo naroroon. Ngayon, mainit ang usapan sa politika ng Pasig City. Isang kandidato ang humahamon sa pamunuan ni Mayor Vico Sotto. Walang iba kundi si Attorney Christian Ian Sia. Siya po ay dating konsehal at ngayon ay tumatakbo bilang kongresista, pero hindi siya tumigil sa simpleng kampanya. Sinabi niyang walang kakayahan ang pamunuan ni Sotto. Ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa mga Pasigueño? Ngayon, pag-usapan natin ito ng detalyado. Kaya't samahan ninyo ako sa susunod na mga minuto. Hindi lang natin titignan ang mga sinabi ni Sia, kundi susuriin din natin kung may katotohanan ba ito o puro politika lang. Tara na, simulan natin. Una, kilalanin natin si Attorney Ian Sia. Siya'y dating konsehal ng Pasig, kaya't hindi siya baguhan sa pamahalaan ng lungsod. Ngayon, tumatakbo siya bilang kongresista. Pero bakit niya binabanatan si Mayor Vico Sotto? Sa isang talumpati noong Biyernes ng gabi sa send-off event ng Team Kaya, sinabi ni Sia na 6 na taon nang nakaupo si Sotto. Pero tanging nagawa lang daw nito ay malinis na imburnal. <laughs> Oo, mga kaibigan, imburnal. Sabi niya, walang masamang magyabang kung meron kang ipagyayabang. Pero kung ikaw ang ama ng lungsod, dapat lumulutas ka ng pinakamabibigat na problema, hindi lang maglinis ng kanal. Pero hindi doon natapos. Binatikos din niya si Sotto sa kakulangan daw ng pag-unlad sa healthcare. Excuse me po. Para sa mga mahihirap, suporta sa mga PWD o persons with disability, serbisyo sa senior citizens at edukasyon para sa mahihirap na estudyante. Sabi pa niya, papalakpakan ko lang si Sotto kapag gumaling na ang mga may sakit. Natulungan na ang mga PWD, hindi na nahihirapan ang senior citizens sa gamot at bawat estudyante ay nakakapagtapos ng kolehiyo. Matapang na salita, di ba? Pero tanong, may punto ba siya o gusto lang niyang magmalaki? Ngayon, mga kababayan, mga kaibigan, tignan natin ang mga sinabi ni Sia. Una, totoo nga bang puro paglilinis ng kanal ang nagawa ni Sotto? Kung babalikan natin ang nakaraang 6 na taon, si Mayor Vico ay kilala sa kanyang clean governance. Naging maayos ang Pasig mula sa trapiko hanggang sa basura.
Pero sabi ni Sia, hindi sapat yun. So, suriin natin. Sa healthcare, halimbawa, may mga programa si Sotto tulad ng pagpapalakas ng Pasig City General Hospital at mobile clinics. Pero totoo rin naman na marami pa ring Pasigueño ang nagrereklamo sa kakulangan ng doktor o mahabang pila sa mga ospital. Sa senior citizens naman, may mga programa tulad ng social pension pero hindi pa nga door-to-door ang delivery ng gamot tulad ng sinabi ni Sia. Sa edukasyon, maraming natulungan ang scholarship programs ni Sotto pero hindi pa rin sapat para masabing bawat estudyante ay makakapagtapos ng kolehiyo. Kaya mga kababayan, kung titimbangin natin, parang may punto naman si Atty. Sia na kulang pa ang mga serbisyo pero hindi rin natin maikakaila na may mga nagawa naman si Vico Sotto. Ang tanong, sapat ba yun para sa 6 na taon? Tagal nun ha? O tama si Sia na mas malalaking problema ang dapat nasusolusyonan o sinusolusyonan? Pero hindi lang sa mga proyekto natin natapos ang usapan. May isa pang binatikos si Sia ang isang insidente noong Peace Covenant signing sa Santa Clara de Montefalco Parish noong Huwebes, March 27 o Marso 27. Ayon kay Sia, nang magmalaki si Sotto sa radyo na magpapakita siya kahit may sipon at nagmalaki pa ng handshake, parang nang insulto raw ito sa mga kababaihan. Sabi ni Sia, hindi madaling maging kandidato pero hindi ka dapat magmalaki ng ganyan. Pero teka, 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 mga kaibigan, ano nga ba ang nangyari? Sa audio ng Peace Covenant, narinig natin si Sotto na nagbiro nga ng handshake sa ere. Pero insulto ba talaga yon sa kababaihan? O masyado lang binigyan ni Atty. Sia ng kulay? Para sa akin, parang maliit na bagay na pinalaki. Pero ikaw, ano sa tingin mo? Kung narinig mo yon, i-comment mo sa baba, insulto ba o biro lang? Ngayon, pag-usapan natin ang plano ni Sia. Kung siya ang magiging kongresista, ano ang gagawin niya? Base sa sinabi niya, gusto niyang palakasin ang healthcare. Halimbawa, mas maraming doktor at gamot para sa mga may sakit. Gusto rin niyang bigyan ng direktang tulong ang mga PWD at senior citizens tulad ng door-to-door na gamot. At sa edukasyon, ipinangako niyang mas maraming estudyante ang makakapagtapos ng kolehiyo.
Magandang mga plano, pero tanong, paano niya ito gagawin? Bilang kongresista, hindi naman siya ang direktang magpapatakbo ng Pasig. Kaya't kailangan niyang makipagtulungan sa lokal na pamahalaan kasama na si Sotto. Kung siya pa rin ang mayor, kung parang may irony dito, di ba? Binabatikos siya si Sotto, pero kailangan niya rin itong kausapin kung manalo siya. Ano sa tingin ninyo? Kaya niya bang gawing realidad ang pangako niya? Pero ano naman ang sagot ni Mayor Vico sa mga batikos na ito? Sinubukan siyang tanungin ng isang periodiko, pero ayon sa Pasig City Public Information Office, salamat sa pag-abot pero hindi na po ito sasagutin ni Mayor. Happy weekend. Ouch! Mukhang hindi na dignifying the claims, sabi nga nila. Pero para sa marami, parang avoidance yun. Kung malinis ang konsensya mo, bakit hindi sagutin, di ba? Sa kabilang banda, kilala si Sotto sa pagiging tahimik at hindi pagpapatol sa mga ganitong usapan. Kaya siguro para sa kanya, mas mahalaga ang trabaho kaysa sa sagutan. Pero ikaw, ano sa tingin mo? Dapat ba siyang sumagot o tama lang na ang katahimikan niya? Sa huli mga kababayan, nasa kamay natin ang sagot. Si Atty. Ian Sia ay may matapang na salita at malalaking pangako. Pero kaya niya bang tuparin yon? Si Mayor Vico Sotto naman may nagawa na. In a way. Pero sapat ba yun para sabihin magaling siyang leader? Ang Pasig ay hindi lang tungkol sa malinis na kanal o mas magandang ospital. Tungkol ito sa kinabukasan ng bawat Pasigueño. Kaya't habang papalapit ang eleksyon, tanungin natin ang ating sarili. Sino ang karapat-dapat? Sino ang tunay na may plano? At sino ang magdadala ng pagbabago? I-comment nyo dyan sa baba ang inyong opinion at huwag kalimutang i-share ito sa mga kaibigan nyo. Salamat sa inyong pakikinig ngayon mga kaibigan. Hanggang sa muli at talagang matapang na Pasig, sama-sama tayo sa pag-unlad.